Doctor Vitto, saan po ba namin pwedeng gamitin ang lagundi? Alam nyo naman po sa aming probinsya, malayo po kami sa clinic, sa hospital. Ano ang mga dapat namin gawin? Ang lagundi po ay approved po ng D O H na halaman. Ito po ay ating maaaring magamit sa ubo, lagnat at hika. So hindi lang po pala ubo, hika ito, pati po sa lagnat. So ang pangalawang pong, ah, katanungan is papaano po ito hinahanda. Ang talbos po nito o yung dahon po nila ay pinapakuluan lamang po sa loob po ng fifteen minutes. Hindi naman po dapat sobrang tagal. Okay, kailangan po naka-open po yung takip, no? Hindi naman po nakasara. At pangalawang katanungan po ng ating mga kababayan, anong edad po ba pwedeng inumin ang lagundi? Kasi kadalasan kasi sa sobrang layo na, hindi na po makapagpa-doktor, walang butika na malapit para ma- para makabili po ng over-the-counter drug, ibig sabihin, or over-the-counter medicine. Hindi po sila makabili ng pangunahing gamot dun sa kanilang lugar kasi nga po malayo. Lalong-lalo na po kami dito po sa aming probinsya. So, number one, may mga bracket yan. Uh, two to six years old, seven to twelve years old, and adult. So, ibig sabihin po, mas maganda po siya inumin dalawang taon pababa. So, yung mga below two years old, hindi po maaaring gumamit po or uminom po ng lagundi muna dahil wala naman po sa recommendation. So, ito po yung recommendation nila. So, number one, papaano po pag two to six years old? At least isang kutsara at kalahati ng dahon po ng lagundi. So, ito po ay pakukuluan ng fifteen minutes na ipinapainom umaga, tanghali at hapon. Okay? Pangalawa, pag six, ah, seven to twelve years old, at least tatlong kutsara lamang pakuluan ng fifteen minutes. Okay? So, kadalasan po, ang ating ginagamit lamang dyan, tasa. Basta kaya naman pong uminom, no? Okay? Tapos po, sa adult naman, at least po ito ay anim na kutsara po. Ipapainom lamang po ito ng, ng umaga, tanghali, hapon. Basta ang pakulo nyo po ay fifteen minutes po. Basta po at least meron kayong isang tasa. Okay, no? So, hindi naman kailangan lagyan ng asukal at hindi naman po kailangan napakainit po ng pag-inom. Tama naman po yung medyo maligamgam lamang para sa inyo nang sa ganun hindi po kayo mapasok. So, kung kayo po ay may lagundi sa inyong tahanan, marapat lamang po atin po itong gamitin po, no? Lalong-lalo na po kung wala po kayong, ah, pambili po ng gamot at may nakikita na po at naririnig pong lagundi syrup or capsule sa mga botika, no? Kung wala naman po kayo noon, maaari po kayong gumamit ng natural na halaman. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.